Good news para sa mga magulang dito sa Japan, o sana ma-approve na din ito sa Pilipinas. Sana ipanukala din ito sa Pilipinas, guys. Ayan guys, hindi ko alam kung matutuwa yung ibang mga magulang or malulungkot. Guys, magkakaroon na ng panukala or ipinapanukala na ang paglimita, paglilimita ng paggamit ng smartphone ng mga bata dito sa Japan. Ang unang nagpasa ng panukalang ito ay ang Toyoake City sa Aichi, Aichi Prefecture, kung saan ipinasa nila sa City Council ang ordinansang ito na magkaroon lamang ng two hours na paggamit ang mga bata ng smartphone kada araw. May nagsasabi naman na kulang daw ang two hours para sa mga bata. Medyo mahihirapan daw ang mga bata kung two hours lang kasi nag-aaral, may mga ginagamit din nila ang smartphone nila sa pag-aaral. Kaya sana daw mga three hours man lang. Pero sa Korea pala guys ay naipapatupad na ang batas na ito. Ang panukalang ito ng paglilimita ng paggamit ng mga bata ng smartphone. At sa Australia naman, ang mga bata doon from sixteen pataas, ewan ko kung totoo ha, paki-comment na lang. From six, from sixteen pababa pala guys ay uh, limitado din ang paggamit ng smartphone nila doon. Kasi daw para maiwasan ng mga bata ang uh, mga internet crimes and syempre kung ano-ano nga namang nakikita ng mga bata sa internet. Kaya ito ay ang Australia talaga ang unang nagsulong nitong panukalang ito or ng batas na ito guys. At ito ay maaaring isabatas na rin dito sa Japan ang paglilimita ng paggamit ng mga smartphone. Pero maraming mga bata ang nalulungkot dahil alam nyo na, alam nyo na dito sa Japan, batang-bata pa lang naka-smartphone na at ang galing na magkutingting. At minsan ito din naman ang nakakatulong sa mga nanay kasi kapag ang mga bata ay may smartphone, uh, kahit hindi na nila masyadong bantayan ng mga bata kasi ang mga bata naglalaro. Kaya lang guys ay, ayan, lilimitahan na. Pero para sa akin ito ay maganda kasi makakatulong ito sa mga bata at sa kalusugan nila. Ngayon kasi ang mga bata ay todo na nakatutok sa smartphone at an, yung radiation masyado nilang nasasagap guys. Kaya para sa akin ay maganda ang paglilimita ng paggamit ng smartphone. Kasi nung unang panahon naman, nung panahon ng kopong-kopong, o, o panahon ko, wala namang smartphone noon. Ang telephone noon, nagka-telepono lang ako siguro, mga college na ako. Nokia pa, walang ma... <laughs> Walang, walang screen. Ayan guys, may screen man, yung maliit na screen. Ayan. So para sa akin guys, ako ay pabor sa panukalang batas na ito dahil ito ay, kumbaga hindi naman kailangan ng mga bata pa ito sa ngayon dahil nga sila ay bata pa. Ang kailangan nila ay mga physical activities sa school. And syempre yung mga libro. Yan ang kailangan ng mga bata ngayon. Kailangan nil-, kailangan panatilihin ng batas ngayon, ng mga paaralan ngayon, na panatilihin nila yung dating, ah, ginagamit ng mga bata. Okay lang yung mga computers, ayan. Pero yung dating katulad ng hindi na dapat pinagdadala mga bata ngayon ng smartphone. Although ito ay kailangan-kailangan dito sa Japan, siyempre may mga aangal dyan Pilipina kasi siyempre doon nila kinokontak ang kanilang mga anak. So pwede naman siguro yung mga, ano ba yung tawag dito, yung maliliit na phone lamang ang ipagamit sa mga bata, hindi na yung mga smartphone na may mga screen nga na pwede silang makagamit ng internet. Pwede siguro silang bigyan ng mga telephone pang tawag lang. Ayan guys. So para sa akin ay pabor ako dito kung maipapasa na ito sa Japan. Kasi sa Korea ito ay batas na daw. Ganon din sa Australia. Kung kayo ang tatanungin guys, kayo ba ay pabor sa paglilimita ng dalawang oras lamang po na paggamit ng mga bata ng smartphone? Kada araw po yan. Huwag sanang pagbawalan yung mga matatanda, no? Kapag tayong pinagbawalan, nako, marami ang aalma. Tapos ang laki ng bayarin, ano. So, yun lang po guys. So, ichinika ko lang yan sa inyo. Ayan. At mapapanood nyo rin yan sa A N N News. Kung gusto nyo ng Nihongo, ayan guys. So, maraming salamat po sa panonood. Sabi ko nga sa inyo, kung walang marites, malilate kayo sa latest.